Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2PM Draw. Araw ng Sabado, September 16, 2023. Para sa 2D Lotto, 3, 17 in exact order. Para sa 3D Lotto, 2, 8, 6 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.